Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Danica, ang inyong matulungin at matyagang guro na handa kayong tulungan maging math galing sa math. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, maupo ng maayos, isara ang bibig, pumalakpak ng tatlong beses, ihanda ang mata at ang isipan para sa ating math lesson ngayong araw. Bago tayo tumungo sa ating bagong aralin, mag-iensayo muna tayo tungkol sa pagdaragdag o addition. Handa na ba kayo? Unang bilang, dalawang lapis at apat na lapis ay may kabuuang bilang na Tama! Anim na lapis. Ikalawang bilang, limang bag at dalawang bag ay may kabuuang bilang na Tama ka ulit! Pitong bag! Ikatlong bilang, anim na kwaderno at tatlong kwaderno ay may kabuuang bilang na Mahusay! Siyam na kwaderno. Ikaapat na bilang, isang pambura at pitong pambura ay may kabuuang bilang na Magaling! Walong pambura. Huling bilang, tatlong gunting at apat na gunting ay may kabuuang bilang na Napakahusay! Pitong gunting! Talaga nga naman kamangha-mangha ang galing ng mga mag-aaral sa unang baitang. Kaya dahil dyan, bibigyan ko kayo ng five stars! Ngayon naman, para sa ating bagong aralin, papalawakin pa natin ang inyong kaalaman tungkol sa pagdaragdag o addition. Matututuhan mo ang pagdaragdag ng mga bilang na na may kabuuan na hanggang siyam na put siyam, na mayroon o walang pagpapangkat o regrouping. Ating suriin kung paano isinagawa ang pagdaragdag. Bumili si nanay sa palengke ng walong saging at pitong pinya. Ilan lahat ang prutas na binili ni nanay?
Walong saging at pitong pinya ay may kabuuang bilang na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labindalawa, labintatlo, labing apat, labinlima. Si Nanay ay may labinlimang prutas. Maaari tayong gumamit ng iba't ibang paraan sa pagdaragdag o addition. At isa na sa mga paraang ito ay ang expanded form. Halimbawa, kukunin natin ang sum ng labing apat at tatlo gamit ang expanded form. Ang expanded form ng labing apat ay sampu at apat. Ang expanded form naman ng tatlo ay wala at tatlo. Kapag tayo ay nagdaragdag, huwag kalimutan pagpantayin ang mga isahan at sampuan. Una muna nating pagsamahin ang nasa isahan. Apat at tatlo ay may kabuuang bilang na tama, pito. Sunod naman ang nasa sampuan. Sampu at wala ay may kabuuang bilang na magaling, sampu. Ngayon naman, pagsamahin natin ang sampu at pito. At ang sagot ay magaling, labimpito. Tara, suriin naman natin ang iba pang halimbawa ng pagdaragdag ng mga bilang ng walang regrouping. Halimbawa, tatlumpu't lima at dalawamput dalawa ay may kabuuang bilang na. Sa pagdaragdag, maaari tayong gumamit ng illustration, katulad ng mga kahon na inyong nakikita. Bawat hilera ay mayroong sampung kahon. Sa tatlumpu't lima, meron tayong tatlong hilera. Ibig sabihin, meron tayong tatlong sampuan o tatlumpu. At ang ating isahan ay lima. Ngayon naman, tumungo naman tayo sa dalawamput dalawa. Ilang hilera meron tayo? Tama! Meron tayong dalawang hilera. Ngayon naman, ilang kahon lahat meron ang dalawang hilera? Tama! Mayroong dalawampung kahon. Ngayon naman, ilan lahat ng isahan?
Mahusay! Mayroong dalawa. Sa pagdaragdag, laging unahin ang nasa isahan. Bilangin natin lahat ng isahan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Meron tayong pitong isahan. Ngayon naman, bilangin naman natin lahat ng sampuan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Mayroon tayong limang sampuan o limampu. Kaya, pag pinagsama natin ang tatlumput lima at dalawamput dalawa, meron tayong kabuuang bilang na mahusay! Mayroon tayong limampu't pito. Ngayon naman, gagawin natin ang pagdaragdag gamit ang standard algorithm. Halimbawa, tatlumput lima at dalawamput dalawa ay may kabuuang bilang na. Laging tatandaan, kapag tayo nagdaragdag, pantay-pantayin para mas maayos natin o mas madali nating makuha ang sagot. Unahin muna nating pagsamahin ang isahan. Lima at dalawa ay may kabuuang bilang na. Tama! Pito. Ngayon naman, sa sampuan. Tatlo at dalawa ay may kabuuang bilang na. Mahusay! Lima. Kapag pinagsama natin ang tatlumput lima at dalawamput dalawa, ito ay may kabuuang bilang na limampu't pito. Mahusay! Ngayon naman, susuriin natin ang halimbawa ng pagdaragdag ng tatlong bilang na may isang digit gamit ang Grouping Property of Addition o G P A. Ang Group Property of Addition o G P A ay isang pamamaraan kung saan ay maaaring pagsamahin o pag-isahin ang dalawang bilang sa iisang pangkat. Halimbawa, dalawang payong at isang payong at pitong payong ay may kabuuang bilang na. Una muna, pagsamahin natin ang dalawa at isa. Ito ay may kabuuang bilang na tatlo. Sunod naman, isama na natin ang pito. Tatlo at pito ay may kabuuang bilang na sampu. Mahusay! Sa kabilang bahagi naman, unahin nating pagsamahin ang isa at pito. Ang isa at pito ay may kabuuang bilang na tama! Walo. Ngayon naman, pagsamahin natin ang dalawa at walo.
Mahusay! Pareho itong sampu. Sa group property of addition, kahit anong numero ang mauna sa pagdaragdag, pareho pa rin ang kakalabasang kabuuang bilang o sum. Ngayon naman, susuriin natin ang halimbawa kung paano ang pagdaragdag ng mga bilang na ang kabuuan ay hanggang siyamnapu't siyam na may pagpapangkat o regrouping. Halimbawa, si Elena ay nakabenta ng apatnapu't apat na mangga kaninang umaga at dalawamput walong mangga naman kaninang hapon. Ilan lahat ang nabenta ni Elena na mangga? Ilang mangga ang nabenta ni Elena kaninang umaga? Tama! Nakabenta siya ng apatnapu't apat na mangga. Ngayon naman, ilang mangga ang nabenta niya kaninang hapon? Tama ulit! Nakabenta si Elena ng dalawamput walong mangga. Pagsasamahin natin ang mga sampuan. Ilang sampuan mayroon noong umaga? Tama! Apat na sampuan. Ilang sampuan naman mayroon noong hapon? Tama! Mayroong dalawang sampuan. Sunod naman, ilang isahan mayroon noong umaga? Magaling! May apat na isahan. Ilang isahan naman mayroon noong hapon? Mahusay! May walong isahan. Ilang sampuan mayroon lahat? Tama! Mayroong anim na sampuan. Ilang isahan naman mayroon lahat? Magaling! Mayroong labindalawang isahan. At dahil mayroon tayong labindalawang mangga, ipapangkat natin ito dahil nakabuo tayo ng isa pang sampuan. Ngayon naman, pagsasamahin natin lahat ng sampuan. Tara, bilangin natin lahat ng sampuan. Isang sampuan, dalawang sampuan, tatlong sampuan, apat na sampuan, limang sampuan, anim na sampuan, at pitong sampuan. Ngayon naman, ilan lahat ng isahan? Tama! Mayroon tayong dalawang isahan.
Kaya kung pagsasamahin natin ito, pitong sampuan at dalawang isahan, ito ay may kabuuang bilang na, tama! Pitumpu't dalawa! Kaya kung pagsasamahin natin ang apatnapu't apat na mangga at dalawamput walo na mangga, ito ay may kabuuang bilang na pitumpu't dalawang mangga. Ang lahat na nabenta ni Elena na mangga noong umaga at hapon ay pitumpu't dalawang mangga. Unang gawain, suriing mabuti ang bawat pamilang na pangungusap at sabihin ang letra ng tamang sagot. Unang bilang, lima at tatlo equals tatlo at lima. A. Anim, B. Siyam, o C. Walo. Kung ang sagot mo ay C, walo, tama ka! Ikalawang bilang, tatlo at pito equals pito at tatlo. A. Siyam, B. Sampu, o C. Labindalawa. Kung ang sagot mo ay B, sampu, may tama ka! Ikatlong bilang, labing isa at lima equals lima at labing isa. A. Labing-anim, B. Labinlima, o C. Labing-walo. Kung ang sagot mo ay A. Labing-anim, tama ka ulit! Ikaapat na bilang, labinlima at isa equals isa at labinlima. A. Labing-anim, B. Labinlima, o C. Labing-walo. Kung ang sagot mo ay letter A, labing-anim, tama ka! Kalimang bilang, labing-apat at apat equals apat at labing-apat. A. Labimpito, B. Labing-walo, o C. Labinlima. Kung ang sagot mo ay B, labing-walo, tama ka! Ikalawang gawain, pag-aralan ang bawat larawan. Sabihin ang angkop na pamilang na pangungusap. Unang bilang. Tama! Ang sagot ay labinlimang saging at walong saging ay walong saging at labinlimang saging. Ikalawang bilang.
Mahusay! Ang sagot ay anim na pinya at siyam na pinya ay siyam na pinya at anim na pinya. Ikatlong bilang. Magaling! Ang sagot ay labimpitong pakwan at limang pakwan ay limang pakwan at labimpitong pakwan. Ikatlong gawain, unawaing mabuti ang bawat sitwasyon at sabihin ang kabuuang bilang. Unang bilang, labinlima na pulang sombrero at labing isa na bughaw na sombrero. Labinlima at labing isa ay may kabuuang bilang na? Tama! Dalawamput anim. Ikalawang bilang, dalawampu na malalaking kabibe at tatlumpu na maliliit na bato. Dalawampu at tatlumpu ay may kabuuang bilang na? Tama! Limampu. Ikatlong bilang, tatlumput tatlo na batang lalaki at limampu't lima na batang babae. Tatlumput tatlo at limampu't lima ay may kabuuang bilang na? Tama! Walumpu't walo. Ikaapat na bilang, animnapu't isang dahon at tatlumpu't lima na bulaklak. Animnapu't isa at tatlumpu't lima ay may kabuuang bilang na? Mahusay! Siyamnapu't anim. Para sa ikaapat at panghuling gawain, alamin ang kabuuang bilang sa bawat pamilang na pangungusap. Hanapin ang tamang sagot sa katapat na kahon. Unang bilang, dalawamput isa at tatlumput walo ay may kabuuang bilang na? Tama! Limampu't siyam. Ikalawang bilang, dalawamput siyam at pitumpu ay may kabuuang bilang na? Magaling! Siyamnapu't siyam. Ikatlong bilang, limampu't apat at tatlumput isa ay may kabuuang bilang na? Mahusay! Walumpu't lima. Ikaapat na bilang, tatlo at siyam at dalawa ay may kabuuang bilang na?
Magaling! Labing apat. Huling bilang, anim at isa at pito ay may kabuuang bilang na napakahusay! Labing apat. Huwag kalimutan mag-like at subscribe para sama-sama tayong maging mat galing at mathusay. Naway marami kayong natutuhan ngayong araw. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!